Magandang gabi po mga kababayan ko. Eto, mayroon po tayong babasahin na balita dito po sa Inquirer tungkol po dito sa presidential sister na nakakadismaya na po talaga ang ginagawa. Hindi mo na siya maintindihan kung wala, hindi mo na talaga maintindihan kung ang puso niya ay nakanino. Well, hindi naman nakapagtataka kasi ang boyfriend daw nito Chinese eh. Ito ha. Ang title niya is Senator Marcos backs Duterte-China Deal, says critics O A. Okay? <clears throat> Senator Imee Marcos on Sunday called the critics of former President Rodrigo Duterte's gentleman's agreement with Beijing as exaggerated or O A. Okay ha? Para kay para kay Imee Marcos, O A daw. Nag-o-overreact. Siyempre, sino pinatutungkulan niya doon? Di yung pangulo natin na nakapatid niya. Eh ano ang gustong mangyari nito ni Imee? Imagine, papaboran pa niya yung ginawang pagtatraidor ni Duterte sa bansa natin? Anong klase? Anong klaseng babae ito? Tao ito? Anak ba talaga ito ni Marcos? Biruin mo. Alam mo, Imee Marcos, nagkakandahirap na talaga sa problema itong kapatid mo sa kung paano lulusutan itong problema ng bansa natin ngayon. Pero ikaw, imbis na tumulong ka, dapat tinutulungan mo nga siya eh. Nakatatanda kang kapatid at senador din. Wala ka ngang sinabi, wala ka man lang comment doon sa nadiskubre, na expose na mga spy, mga Chinese spies na tinanggap dyan sa Philippine Coast Guard. Biruin mo, two to three years na palang nandiyan yan. At sino ang naglagay nun? Di ba yung dating administrasyon? Si Duterte na kinakaibigan mo. Alam niyo mga kababayan, hindi ko na talaga maintindihan ito si Imee Marcos. Napaka-traidor na niya talaga.
Ito, hirap na hirap na tayo na ipaglaban yung teritoryo dyan, tapos sasabihin niya, O A daw? O A yung mga reaksyon ngayon ng mga Pilipino tungkol dito sa secret deal na ito? Hindi mo na talaga maintindihan ang utak nito ni Imee Marcos eh. Biruin mo, talagang dumidikit siya sa mga Duterte, samantalang sino ba si Duterte? Di ba ito yung mga naninira sa kapatid niya? At gusto pa nga na palitan sa pwesto? Tingnan mo, anong klaseng kapatid ito mga kababayan? Naaatim nitong kapatid na ito, nakatatandang kapatid pa naman, na mapahamak yung kapatid niya. Di ba pinagbabalakan siya ng mga Duterte na tanggalin sa Malacanang or i-assassinate? Tapos itong kapatid na ito, naturingang kapatid, doon pa nakadikit. Inaapruban pa yung mga kapalpakang ginawa, mga katraydoran. Ni hindi man lang siya nagkomento para sa ikagagaan ng loob ng kapatid niyang si Bongbong Marcos tungkol doon sa mga pinagsasasabi nitong mga Duterte, Duterte Group, doon sa mga prayer rallies nila. May narinig ba kayong pagkundi naman lang doon sa mga nagra- nagrally na yon na ang inaatake si Bongbong Marcos? Nakapagtataka mga kababayan kung paano niya naaatim ni Imee Marcos na yung pakikipagsabuatan, secret deal eh, yung pakikipagsabuatan ni Duterte sa mga Chinese na ipabulok yung Sierra Madre, na ang kahihinatnan noon, maaagaw yung teritoryo natin. Pero pa kay, para kay Imee Marcos, tama daw yun. Tama daw yung ginawa ni Duterte. Tuloy natin. Senator Marcos, who is the chairperson of the Senate Committee on Foreign Relations, said former President Duterte's agreement with Beijing is simply practical since he asked China to allow Filipino troops to deliver water and food to the B R P Sierra Madre. Ito na lang po na salitang allow, allow the Filipinos.
Ano ang utak nito ni Imee Marcos? Hindi natin kailangan yung permiso ng China, di ba? Anong allow? In the first place, yung teritoryo ay atin. Itong mga Intsik nga po ang walang karapatan. What was that? Ang walang karapatan na tumungtong doon. Pero dito sa salitang ito ni Imee Marcos na para siyang pumapayag, parang agree siya na doon sa ginagawa ng China, na yung pag, pagharang-harang at yung pag, uh, pagpayag na tila baga, kap-, kasi kapag, kapag mga kababayan, inayunan natin yung salita ng China na pinapayagan yung mga Pilipino na magpunta doon, mag, mag-supply, ibig sabihin, tinatanggap natin, nire-recognize natin yung, yung sovereignty ng China doon, yung ownership ng China. Kasi, paano, bakit siya makikialam doon, di ba? Nakakalungkot mga kababayan kasi ito yung salita niya, naku naman, exads naman, O A. O A naman yata ang reaksyon nila. She said in a D Z B B in interview, referring to the former executives' detractors who claimed that the agreement with China basically meant that Ayungin Shoal was handed over to Beijing. Alam niyo mga kababayan, buti na lang, buti na lang at hindi si Imee Marcos, buti na lang at hindi si Imee Marcos ang tumakbong pangulo. Di ba? Yun ang ipinagmamaktol nito ngayon eh. Kasi siya, siya daw yung, siya daw yung tinrain nung ama nila para maging pangulo, hindi si Bongbong Marcos. Paano siya yung, paano siya yung uh, hinabilinan na maging susunod na pangulo eh? Nung mga last moments nga ni Marcos Senior doon sa Hawaii, sino ba yung, sino ba yung nasa tabi ni Apo Lakay noon? Nasaan si Ma-, si Imee? Si Bongbong Marcos ang nandoon nung naghihingalo. At si Bongbong Marcos ang huling nakausap. Huling mukha na nakita ni Apo Lakay, si Bongbong Marcos. Pero yung Imee, nasaan? Di ba nasa Morocco? Tapos ngayon eh, yan ang pinagtatampo ni Imee eh. Kasi, yan, yan ang uh, basa ko na kaya gano'n na lang ang, ito eh, yung, yung sinasabi ng iba dyan na drama lang daw ito, kesyo dark horse, Trojan horse sa mga Duterte. Para hindi na po talaga kapanipaniwala. Hindi kapanipaniwala. Kasi sa pinaggagawa nito na mga pulisiya ng kapatid niya eh, kinukontra ng kinukontra. At doon pa talaga nakikipagkaibigan sa mga Duterte na itong mga Duterte ang naninira sa kapatid niya na gustong agawin. Gusto nga siguro po na maagaw. Gusto siguro ni Imee Marcos na maagaw na, maagaw ng mga Duterte yung Malacanang, matanggal si P B B M, mapatalsik, at ang papalit ay si Sara, nang sa ganon sa twenty twenty-eight, tatakbo pa rin si Sara, presidente, tapos siya ngayon ang vice president. Kasi dito nga naman sa, sa kampo ni P B B M, parang uh, itsapwera na siya eh. So ibig sabihin, parang nawawala na yung, nawawala na siya ng pag-asa na makuha, makarating doon sa pinakamataas na posisyon. Nakikita niya eh. Kaya, sinakyan na niya. Doon na talaga siya kumampi sa Duterte. Kasi sa, sa kampo ng Duterte, baka doon magkaroon siya ng pag-asa. Ewan lang. Parang hindi naman ako maniwala na kung sakasakaling tatakbo sa twenty twenty-eight for president itong si Sara, eh si Imee ang kukuning vice. Eh meron na nga silang pinapalitaw na Duterte-Duterte. Oh, sa palagay ba ni Imee Marcos eh talagang totoo ang pakikisama sa kanya ng mga Duterte? Kasi para sa mga Duterte, Marcos pa rin yan. <coughs> Nakakalungkot kasi since si Imee Marcos ay isang Marcos, kasama po siya sa minahal nating mga loyalista, di ba? Nakakalungkot na nakakapanghinayang na may malaglag na Marcos. Kasi dapat naman sana mga Marcos nagtutulong-tulungan. Di ba? Dapat nagtutulungan sila, pamilya, para sa ikabubuti ng bansa. Ito, iba-iba ang tinutumbok eh. Taliwas eh. Hiwalay ng landas eh. Itong si P B B M, sa side ni P B B M, anti-China, pro-U S. Ito namang si Imee, pro-China, anti-U S. Mga kababayan, di ba, alam naman natin kung anong mangyayari sa buhay natin, sa bansa natin kapag pro-China ang maluklok sa posisyon. Hindi ko talaga maintindihan ang utak ni Imee Marcos. Gusto ba niya talaga na mapatalsik si Bongbong Marcos? Kasi nakikisali siya dito sa mga kumakalaban kay, naninira kay Bongbong Marcos, sa kapatid niya, at gusto siyang patalsikin. Anong klaseng nakakalungkot talaga. Pero ako, sa ginagawang ito ni Imee Marcos, hindi, hindi yata, hindi na, hindi na-realize ni Imee na nasasaktan niya yung mga loyalista. Mga loyalista na siyang nagdadala sa kanya. Yung nagluklok sa kanya dyan sa pwesto niya. Sana nga po mga kababayan, kasi magtatakbo ulit ito sa next year eh. Next year's election. Ayoko na talaga siyang, ayoko na siyang makita pa dyan sa Senado. Kasi imbis na makatulong eh, nakakagulo. Nakakagulo pa siya. Pampa, pampabigat po. Pampabigat sa isipin ng kapatid niya na presidente. Di ba? Imbis na dapat sana eh, inaayunan niya yung mga programa ng kapatid niya.
Kaya naman hindi na yan talaga sila, kung ganyan ang ganyan, hindi na talaga sila magkakabate-bate. Alam natin na mayroong hidwaan yung uh, Imee Marcos at yung First Lady Liza. Pero mas lalo pong pinalala ni Imee. Mas, kumbaga, may dati ng gap. Ngayon, mas lalo niyang pinalawak yung gap dahil dito sa ginagawa niya. Sana po itong si Imee Marcos, mga kababayan, eh magpaka, magpakaate. Hindi lang magpakaate, magpaka-Pilipino, mga kababayan. Kasi, hindi naman po natin sinasang-ayunan na porke kapatid, aayunan mo ng aayunan. But this time, dito sa isyong ito, tama po kasi ang ginagawa ng Pangulo natin eh. Ngayon, kung hindi niya sinasang-ayunan, eh di, di ba gulo? Nakakagulo sa pag-iisip ng Pangulo. Ang daming iniisip ng Pangulo, ang daming mga problemang hinaharap. Dadagdag pa itong si Imee Marcos dito sa mga pinagkukuda-kuda nito. Anong klaseng panganay ito? Anong klaseng nakatatandang kapatid ito? Super ate? Baka super ate kay Sara Duterte, hindi kay P B B M. Kaya alam mo, mga kababayan, nakakasuklam na po itong pinagagagawa ni Imee Marcos. Sa totoo lang. Nakakasuklam. Kasuklam-suklam ka, Imee Marcos. Hindi ako naniniwala na ano lang yan, drama. Yung sinasabi nila na drama lang yan. Spy? Spy si Imee sa mga Duterte? Don't believe that. Inggit po yan. Inggit. Pagkamakasarili. Dahil siya gusto rin niyang maging pangulo. Pwede naman siya maging pangulo kung umayon lang siya dito sa, sumali siya dito sa grupo ni P B B M eh. Kung umaayon siya, kung nandito siya sa kampo ng Marcos, wala sa Duterte, bakit naman hindi siya, hindi siya i-endorso ni P B B M? Eh ngayon, mas lalong hindi siya i-endorso niyan. Kasi kontrabida siya eh. Ako mismo, nakakasuklam, mga kababayan. Yun lang. Nakakainis. Okay? Paalalahanin po natin itong si Imee Marcos na mahalin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Di ba? Thank you for watching and peace.